Manong, may tinda kayong bisagra?
Anong bisagra? Parmasi ito. Doon ka bumili sa hardware.
Hindi yon. Yung bisagra, yung pampatigas ng manoy.
Bisagra ka dyan. Viagra yun, tanga.
Ayun, basta yon. Meron ba?
Meron. Ilan?
Isa lang?
Mukhang mapapalaban ka, bata ah.
Oo naman. Bagong taon ngayon eh. Kailangan magpaputok.
Sana all.
Pero ang bata mo pa. Bakit gagamit ka na agad nun?
Hindi, kasi matinding laban to mamaya eh. Sigurado hanggang umaga to. Mabuti na yung may baon kang lakas.
Ganun ba? E-helmet, hindi ka bibili?
Di ba sabi niyo pharmacy ito? Ba't ako bibili ng helmet dito? Tsaka wala naman akong motor. Bike nga, hindi ako makabili. Motor pa kaya?
Hindi yan ang sinasabi ko. Yung pambalot sa manoy.
Anong pambalot? Baka yung lumpia wrapper ang sinasabi niyo.
Hindi yun. Napanood mo ba yung patalastas ni Binoy? Di ba sabi niya doon, bago proteksyon, umaksyon.
Ah, <laughs> hindi naman yun ang sinabi niya eh. Bobo ka rin pala. Sabi niya, bago umaksyon, proteksyon.
Yun na rin yun. O ano? Bibili ka ba?
Hindi na. Hindi uso sa akin yung ganyan-ganyan. Basta akong dumali, sabog kung sabog.
O sige, ikaw ang bahala. Malaki ka na. Alam mo na ang tama at mali.
O siya, tama na ang kwento. Baka inaantay na ako nung jowa ko.
Sana all.
O anak, dito ba magbabagong taon yung boyfriend mo? Opo, Nay.
Hello po, tita. Happy New Year po.
Happy New Year din naman.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Oh, tama-tama pala. Andito na tatay mo. Sabay-sabay na tayo kumain. Ba, anak, hindi mo naman nasabi na maka-Diyos pala tong boyfriend mo. Nagdadasal pa oh bago kumain.
Tisay, hindi mo naman sinabi na sa pharmacy pala nagtatrabaho ang tatay mo.
Oh, ano naman masama doon?
Tisay, kunin mo muna yung samurai ko doon sa cabinet.
Bakit po, Tay?
May kakatayin lang ako. Walang hiya kang lalaki ka. Huwag na huwag kong makikita ang pagmumukha mo dito.